Paano mo malalaman kung malapit ka sa fault line at ano-ano ba ang mga lugar na dinaanan ng West Valley Fault? At dito, sa dulo ng video, ituturo ko rin sa inyo ano ang pwede nyong gawin at ang mga dapat nyong ihanda. Nito lang nakaraang linggo, sunod-sunod na lindol ang tumama sa Pilipinas at di lang basta lindol yan, ha? Malakas na lindol na umabot sa magnitude 6 hanggang 7. Ayon sa PHIVOLCS, ang West Valley Fault ay magsimula sa Bulacan, sa Rizal, sa Metro Manila kasama ang Quezon City, Marikina, saka sa Pasig, and then tumawid ng Taguig, Muntinlupa, Cavite hanggang sa Laguna. So imagine niyo na lang kung gaano kahaba yung fault line na yan. Dito malalaman nyo kung gaano kalayo sa West Valley Fault at ang mga hakbang na pwede nyong gawin kung sakaling malapit at delikado ang lugar nyo. Kailangan natin ng isang app na makakatulong sa atin at ipapakita ko din sa inyo kung paano ito gamitin. So una, mag-download tayo ng PHIVOLCS Fault Finder app mula sa ating Google Play at click natin ang open. Yan pong nasa arrow na yan. Okay, so paano natin gagamitin? Click natin ang open doon sa dinownload natin. At dito makikita nyo na ang mapa ng Pilipinas at meron tatlong menu na pwede nyo pagpilian. So i-click natin yung Valley Fault System, yan nasa gitna. And then meron lang siyang disclaimer, so basahin nyo lang at click nyo yung agree sa ilalim. Okay, dito may makikita ulit kayong tatlong menu. Pero for now, nasa mapa natin yung red lines, yan po yung West Valley Fault. So tingnan nyo kung gaano kahaba, no? Magsimula po ng Bulacan yan hanggang sa Laguna. Okay, so nakita nyo sa ilalim, double tap a place on the map. Okay, so kung saan kayong lugar dyan, i-double tap nyo lang, pindutin nyo lang ng dalawang beses at lalabas na ang inyong location. Okay, so halimbawa sa Pasig, i-click po natin ang Pasig. Ayan, lalabas na po yung area kung saan tumama yung West Valley Fault. Ayan, kung mapapansin nyo, maliit pa yan, i-wide lang natin para mas makita nyo yung screen. Ayan. Ayan, okay. So kung mapapansin nyo, ito ang ating reference, Rizal Medical Center. Dahil marami nakakaalam nitong lugar na to, no? Andyan lang po yan sa Pineda. Okay, so ang West Valley Fault ay tumama po sa kanan side ng Rizal Medical Center. At likuran po yan ng Universal Robina Corporation, yung nadadaanan natin sa C5, sa highway. No? So dyan po dumaan hanggang sa gitna ng kalsada. And then mapapansin nyo, tumawid yan sa Pasig River. Yan, sa ilalim.
Yan. At makikita nyo po uli yung red lines. Yan. So, nakaparallel po yan sa C5 na highway. At dumaan po yan ng Kalayaan Avenue sa may karugtong ng Buting Bridge. Yan. Diretso lang po yan. Okay. So, try naman natin ang active fault based on location. So, i-click po natin yan. Okay. So, dito, bibigay sa inyo ang lahat ng lugar na apektado o dinaanan ng West Valley Fault. So, mag-example tayo, NCR 2nd District, click po natin yan at i-click po natin yung Go. Okay, dito mamimili naman kayo ng municipality, sa inyong municipality na lugar nyo. Mamili rin tayo ng isa, kunyari, City of Pasig. And then, click natin yung Go. And then, saan kayo sa Pasig? So, hanapin nyo lang yung area nyo. Halimbawa, Bagong Ilog. Okay, so yun yung eksaktong lugar na ibinigay sa atin ng Fault Finder. Okay, yan naka-dim na red sa loob ng red lines. Yan po yung area na tatamaan o maaring delikado pag dumating na yung the big one. Okay, so ayan, kung mapapansin nyo, meron dalawang split na red lines. Ibig sabihin, nahati po yung fault lines sa dalawa. Okay, so nabanggit natin kanina yung isa na dumaan sa may Rizal Medical Center at yung isa ay dumaan po sa may Yakal Street papunta sa E. Mejia Street. Bagong Ilog po yung area na yan. So for example, sa Rosario area. Yan pong red lines na yan at pinalibutan yung area na sakop ng ating West Valley Fault o maaring maapektuhan. Okay, ganyan pong kalaki ang area na masasakop ng ating West Valley Fault. So pinag-iingat yung mga nandyan sa loob ng mga shaded areas, ano? Yan po yung posibleng madamay. Hanapin nyo yung active fault based on location. So dalawa po ang choices nyo rito para makita nyo eksakto. At kapag lumilindol na, huwag nyo rin kakalimutan ang drop, cover, and hold. Emergency preparedness naman o checklist para sa lindol. So unang-una, dapat meron kayong isang bag at nandun lahat ng inyong mga emergency supplies. Emergency go bag na nasa loob ng lahat ng mga ito. So unang-una, kailangan tubig, kung maaari 3 liters per tao per araw para sa 3 araw kung sakaling maipit man kayo. Number 2, mga delatang pagkain o ready to eat food, at least 3 araw din. Number 3, flashlight at extra batteries. Kung ayaw nyo ng may batteries, merong flashlight yung hindi crank at hindi na kailangan ng batteries nun. So pwede nyo siya magamit yung flashlight na yon anytime. First aid kit, kailangan din mga bandages, antiseptic, gamot.
And then susunod, kailangan whistle. Importante rin yan para makatawag ng pansin kung sakaling naipit kayo, no? So face mask at alcohol o disinfectant. And number 7, importanteng dokumento. Kailangan dala nyo rin yung mga important documents nyo, especially kung meron kayong insurance, may mga medical records, at mga IDs. Ilagay nyo yan sa isang waterproof pouch. At saka cash. Hindi lahat kasi ng tindahan ay tumatanggap ng card pag may emergency. At number 10, ang inyong power bank na cellphone. Ilagay nyo rin kaagad dyan sa bag para hindi nyo na siya makalimutan. Charge nyo lang para anytime pwede nyo gamitin. Okay, so may video na rin tayo ng The Big One at tungkol sa kaalaman sa West Valley Fault na lindol at mga posibleng tatamaan nito. Ilalagay ko rin ang link sa description kung gusto nyo mapanood. Ang mga hotlines naman na pwede mong tawagan sa oras ng kalamidad tulad ng bagyo, lindol at iba pa. Pwede kayong tumawag sa 911, emergency response, sa pulis, sa bumbero o sa ambulansya. Pwede rin sa NDRRMC at nandyan din po ang mga numbers nila. Sa Philippine Red Cross, aware din po yan pagka may ganyang mga sakuna, rescue, relief, and medical assistance. Ang DSWD, active din po yan sa pamimigay ng mga relief goods, evacuation, at saka welfare assistance. Kasama na rin po ang PHIVOLCS para sa lindol, sa mga volcanic monitoring, at mga activities. So hanggang dito na lamang at sana ay nakatulong po muli kami sa inyo. Huwag niyo lang po kakalimutan na mag-like, comment, at share niyo na rin ang magandang balita na to. At maraming maraming salamat po at huwag niyo lang kalimutan mag-subscribe sa ating channel.